Kababy Loves, nandito kami sa Cubs, Candyland ng Cabuyao. Huling sulyap kasi aalis na sila ng January 6. Ayan. Hindi nga, hindi 4 pa lang ngayon. Ano ka ba? O, hawakan mo. Ikaw mag-video, ano?
Kala ko 5.
<laughs> 4 pa lang ngayon. 4 pa lang ngayon.
5 kahapon.
Iikot lang namin kayo mga kababy love namin kasi aalis na sila. Ayan, para masyal-pasyal na rin kami ni Alex. Huling sulyap.
Ah, madaming tao. Dito lang yun.
Madaming tao pa rin. Pero hindi na katulad dati na December. Dami talaga. Dito na ako. Ganda. Wow! Huling sulyap sa Candyland. Sila yehey. Dito na ako. Dito na ako. Ganda. Wow! Wow!
Dami.
Magmimerienda tayo doon. Wow! Hindi namin kasama si Tana. Masaya yun. Wow! Dito ba pag ganun ko lang dito banda? Dito. Wow, ganda. Wow, ito yung Candyland ng Cabuyao. Na-feature na to sa GMA7. Hindi alam kung ano naman ang tema next year. Yun kasi ang nakalagay sa page ni Mayor eh. Hindi namin alam kung anong next ano theme nila. Dito ka na ba?
Ha?
Dito ka na. Dito ka na banda. Wow.
May picture na ako dyan eh.
Oo, talaga. Wow, ganda oh.
Sumunod kayo sa akin at igagala ko pa kayo dito sa bagong Cabuyao Candyland!
Wow. Hindi na kami papasok. Ikot lang kami para pasilip sa inyo yung Candyland ng Cabuyao. Dito na kami, magme-merienda na kami ni Alex.
Wala mong balat eh. Ay, ayun oh.
Saan?
Dun, sa ano, entrance.
Yan ang favorite mo, di ba? Tira mo na. Tanungin mo na kung meron dito. Ah, o tara. May balat daw po. Hindi naman to balat eh.
Eh, ito.
Ah, meron ba?
Hindi.
Ano ba? Ah, ito.
Fried noodles.
O, sige. Sige na, order na.
Ikaw na.
Umorder ka na nga.
Ikaw na. Ito.
Yung ano, noodles with chicken, ano, to chicken siomai. Isa lang. Ayokong kumain. Busog ako. Kuha kang pambayad, oh. Saan ka ba? Kuha mo, meron dyan yung sukli kanina. Ako. May burger pa nga ako dito.
Nasaan?
Bigay ni Stro. Ito lang ako, Bea. Ikaw mag-antay, ah. Magbayad ka na. Wow, ganda ng Candyland. Candyland ng Cabuyao. Huling sulyap. Bumili lang kami ng ulam pero dumiretso na kami dito. Ano drinks nila, be? Ha? Ano drinks nila? Ha? Gulaman? Ano? Ah, gulaman. Sige, dalawa. Ito kami, pinamerienda ko yung ano ko. Bunso ko, videographer eh. <laughs> Videographer, pinamerienda ko at baka sumama ang loob sa akin. Huling sulyap na to. Mga kabibilab kami, makakain muna.